Uwi na tayo. Payong, huwag kalimutan. Ang labahin ng mga basahan. Yalla, bye-bye. Uwi na. Alam nyo kung anong bitbit ko, guys? Basura. Kaya ganyan yung hawak ko ng cellphone kasi yung mga basura sinukbit ko sa kilikili ko. Mamaya makikita niyo, tapon ko. <laughs> Yan. Basura, bismillah. Ayan. Ayan pa. At saka ito pa. Ayun. Ito ayun. Kanda hulog-hulog na. Yan. Yan lang. Itapon ko ng basura. Bukas ulit. Alhamdulillah. Kahit pagod si Inday, nakaraos din. Bukas ulit. Tcharam! Bitbit ko yung lalabhan ko bukas. Yung basahan, ayan. Lalabhan ko to mamaya pagdating sa bahay. Yung pagod ka na, kailangan mo pa rin ngumiti. Doon banda may mga kababayan doon nakatrabaho. Sa ano yun eh, anong tawag nun? Sa yung naglilinis ng sasakyan. Doon sila nagtatrabaho. Maraming mga Pinoy doon. Whew. Napagod si ako. Samahan niyo ako umuwi. Basta ako, tapos na yung duty ko. Lumagpas pa nga sa oras. Kayo naman na ang bahala dyan. Dadaan tayo dito. Ginagawa pa, hindi pa natapos-tapos din to. Nakasindi yung ilaw dito. Bismillah. Nakasindi yung ilaw dyan, may mga VIP. Pero may entrance yan eh. May entrance yan dyan. Bismillah. May entrance yan. Ayan. Diba? Ang ganda kaya pag pinailaw. Ang ganda tingnan sa labas. Paano kaya sa loob, no? Gusto kong pumunta dyan. Kaya lang, may entrance kasi.
Kaya naman ang entrance. Kaya lang, kung pupunta ka doon sa loob, titingnan mo, worth it din naman kasi maganda naman talaga. Kaya lang wala akong time, walang oras, pagod, basta. Next time na lang. Inshallah. Busy ang mga tao ngayon kasi sahuran. Dapat ang out ko alas 8. Kaya lang hindi ko inano na exact na 8 PM kasi maaga naman akong dumating. Pumunta ako ng trabaho 9:40. 9:35 ata ako pumunta ng trabaho. So okay lang. Pumunta ako ng maaga tapos uwi ako ng alas 8 or quarter to 8, ganun. Kaya lang, ay basta. Pagod talaga akis. Ang ganda ng bahay dito. Ayan. Ang ganda ng mga halaman. Diba? Ang ganda. Dito na ako. Malapit na. Isang minuto na lang. Nakarating din. Sa wakas ang taong pagod. Pagod, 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 pagod. Talagang ganyan. Wala namang madali ang trabaho na marangal. Lahat pinaghihirapan. Lahat pinagpapaguran. Kasi binibless ka ni Allah. Inshallah. Thank you. Ayan na. Ayun lang guys, nandito na ako sa aking mansion. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Yung susi ko sa aking mansion. Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe. Malamig ang aking sahig. Isang aroy, nag-moist ang aking sahig. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.